Magandang araw po sa lahat. Ako po si Arena FIDE Master Castel at welcome po dito sa Pinoy Chess Podcast, ang kauna-unahang chess podcast sa Pilipinas. At ang ating pag-uusapan mga koys sa ngayon ay patungkol sa mga kababaihan sa chess. Hindi ho ba kayo nagtataka mga koys bakit ko konti lang ho ang mga naglalaro ng chess sa buong mundo? Imagine mga koys ha, 500 million po mahigit ang naglalaro ng chess. Pero magtataka ka sa population din naman, halos 1:1. Ibig sabihin, isang lalaki sa isang babae. So halos parehas lang din po ang population ng babae sa lalaki. At kung makukunin natin yung statistics, no, yung 500 million mahigit, ibig sabihin 250 million lalaki doon at 250 million mahigit naman ang babae. Kasi lamang po ang babae pagdating sa population, lamang lang naman ng konti. Pero almost 1:1 sila. So panghawakan natin yun mga koys, yung statistics na yun ha. Ayon sa statistics, no, mahigit po 500 million po ang naglalaro ng chess. At base na rin sa statistics, 1:1 ho ang population ng babae at lalaki. Pero mga koys, subject for ano pa rin yan, scrutiny, no? Nasa inyo po yan, paki-research na lang po. Pero ang nakuha kong research, ganun po ang status o ganun ho ang data na nakuha ko dyan. Pero sa dami ho ng population at 1:1, magtataka ka po, mga koys, magtataka po na magtataka talaga na kukunti lang po pagdating po sa world ranking po ng chess. Kasi sa mga hindi po nakakaalam, sa ating mga taga-subaybay na nakikinig sa Spotify, no, nakikinig sa ating podcast at nanonood po sa ating channel sa YouTube, ay meron po din pong chess rating o world chess ranking po na tinatawag. Katulad din po yan ng World Boxing Council, meron po silang mga ranking po, no, 1 to 1 to 1, 1 to 100 na ranking o mahigit pa. Ganon din naman po sa World Tennis Association, meron din silang world ranking. Pagdating po sa chess mga koys, may world ranking din po. Ang tinatawag nila dyan ay ELO rating. Siyempre, hindi na natin bubusisihin bakit ELO ang tawag dyan. Sino yung tao na yan na ELO na siyang naka-invento o nagko-compute o nagka-calculate ng chess rating. So doon po tayo kasi gusto ko makuha po ninyo mga koys na meron din pong world chess ranking, no? At yung ranking na yan, yung ELO rating na yan, base po yan sa performance mo. Kapag ikaw po ay nananalo, madadagdagan ang iyong rating. At kapag ikaw naman ay natatalo, mababawasan ang rating mo. So dyan ho tinitimbang, dyan po kinakalculate ang chess performance ng isang grandmaster o ng isang chess player.
No? So meron po tayong world ranking, pero ang nakakapansin po talaga sa akin, mga koys, at alam ko pansin nyo rin yan, kukunti po ang mga babae <clears throat> na nasa top rank ng International Chess Federation or FIDE, FIDE. Oh, para po doon sa mga nakikinig lang po, Spotify, no? O kaya sa podcast po ng mga po ng aking channel, eh yan po ang International Chess Federation, yan po ang authority, yan po ay chess governing body. Sa kanyang nire-release na world top ranking, eh kukunti lang po ang mga babae. At alam niyo mga koys, ano, ang mga players po na nasa world ranking, halos walang babae. Halos walang babae pagdating po sa world top 100. Halos walang babae eh. Kasi po, meron pong sa chess rating, meron pong 2,800 rating club, no? At dyan sa 2,800 club ng mga super grandmaster, wala pa ho sa 20 na chess players o wala pang 20 na grandmaster sa chess ang nakakapasok dyan. Dyan sa 2,800 club na yan. At ganun din naman sa 2,700 club. Kukunti lang po, masabi natin, more or less, nasa 30 lang po sila na mga grandmaster ng chess sa buong mundo ang nakakapasok dyan sa 2,700 club. At yan po mga koys, walang babae dyan na nakapasok. Kaya kung pagsasama-samahin mo, kasi po meron pong separate din po ang babae eh. Sineparate po yan ng FIDE ang mga babae. So may world champion na babae, kasi sineparate nga po sila, may world champion naman na lalaki. Pero kung pagsama-samahin mo ang ranking ng mga world top rank ng mga babae, napakababa ho. <clears throat> Napakababa po nila. At alam nyo ba, ang nakapasok lang sa 2700 club, ano po, walang iba kundi si Super Grandmaster Judith Polgar ng Hungary. Na-reach niya po ang 2,735 at top 8 po siya, world top 8. Ayan naman si Judith Polgar po ay hindi yan halos sumasali sa mga <laughs> World Championship cycle na puro babae. Hindi siya sumasali dyan. Pinatunayan niya na sa kanyang paniniwala, hindi ho weak ang babae pagdating sa chess. No, malaki po ang possibility na ang mga babae ay po pwede hong maging tulad sa mga lalaki. Ang problema lang po, siya lang ho ang nakarating dyan sa 2,735 na rating. At marami ho siyang tinalo during her time, no? During those time, tinalo niya si Kasparov, no? Si Garry Kasparov ng Russia, tinalo niya yan eh. At marami pang mga mga malalakas na mga lalaki na tinalo niya ni Judit Polgar. Kaya nga po siya, na-reach niya yung 2735, world top 8 po siya. Bukod tangi lang po siya talaga mga koys ang nakarating diyan sa 2,735. Kaya itinuturing po siya na greatest of all time sa babae. GOAT po siya. Kasi ngayon po, certified po talaga si Super Grandmaster Magnus Carlsen ng Norway. Certified na po siya ng FIDE, unang International Chess Federation. Siya po ay ginawaran ng GOAT o greatest of all time within 100 years. So ganun ang kanilang pagsukat. Within 100 years, sino-sino ba yung mga super grandmaster na chess player na masasabing greatest of all time? At yan po, si Magnus Carlsen po ang certified na. Binigay sa kanya yung certificate, yung kanyang award <clears throat> sa isang event. Pero sa babae naman po, <clears throat> kung sineparate po kasi yan ng FIDE o FIDE, sineparate po yung mga babae. Kaya may separate din na world champion na mga babae. Pero sinasabi ko nga, kung ihahampas po natin sa reality, pagsamasamahin ang rating ng babae at lalaki, napakababa ng mga rating ng babae. At masasabi natin sa world top 100, wala talagang babae. Baka nga pag bumaba pa tayo ng top 150 na top ranking ng buong mundo, maaaring may makapasok na babae. <clears throat> At alam nyo, yung mga super grandmaster na mga babae, ilan lang po yan. Gaya ng sabi ko po, si Judit Polgar ng Hungary, ay siya ho ang kauna-unahan na greatest of all time na female, ano? At ang sumunod sa kanya na naka-reach ng 2600 mahigit ay si Hou Yifan ng China. 26, alam ko, 2670 ang more or less, ganun ang kanyang rating. So hindi pa rin niya naabot yung naabot ni Judit Polgar. At ang sumunod sa kanyang 2600 din ay si Koneru Humpy ng India, no? Sumunod sa kanya, 2600 din po mahigit yan. At ang sumunod ay si Anna Muzychuk ng isang Ukrainian po. So 2600 din po ang na-reach niya na rating. So halos wala pa sa lima, no? Wala pa sa limang mga babae ang naka-reach na masasabi nating super grandmaster. Sila lang po ang mga babaeng nabanggit ko na mga pagdating sa world rating po, sila ho ang nakaabot o nakatungtong sa sinasabi nating super grandmaster. Kasi pag ikaw po nagkaroon ng rating na 2,600, super grandmaster ka na niyan mga koys. Lalo pa kaya 2,700 at lalo pa kaya sa 2,800 club.
Pero mga koys, side comment o side ano lang po ito. <laughs> Meron nung Pilipino nakapasok dyan sa 2800. Walang iba kundi ang Super Grandmaster na si Wesley So. O, panglima po siya dyan. Panglima siya sa mga nakapasok dyan sa world ranking ng 2800 club. Ayan. So, sa ating pagpapatuloy, gusto ko pong mapansin natin o mapansin po ninyo na bakit kaya may mga babae, kukunti lang po ang sumasali o nagkaka-interest. Kasi kukunti lang po sila sa mga world ranking eh. Samantalang logically o statistically speaking, mahigit 500 million ang naglalaro. Tapos ang population ng female at male halos 1:1. Pero kukunti lang talaga sila. Ano kaya yung mga dahilan mga koys? May naiisip ba kayo na mga sasabihin natin, mga barrier, mga hindrances? Bakit po kukunti ang mga babae? Kasi ang naisip ko dyan mga koys, mag-comment po kayo ha, kung ano yung mga dahilan kung bakit kukunti ang mga babae pagdating sa world top ranking. Kukunti lang po. At karamihan, mga lalaki ho ang talagang namamayagpag dyan. So, comment po kayo. Ang aking nakikita dyan mga koys, ang nakikita ko dyan yung socio-cultural eh. Oh, sa kultura ng isang bansa, gaya ng nasabi po natin o gaya ng mga sinasabi ng iba, at hindi lang kukonti. Sabi nila, ang chess po ay royal game. Ito ay nilalaro ng mga royalty, ng mga kaharian. Kaya nga po may hari, may reyna, at may mga alipin siya, may mga pawn siya, at may mga opisyales. Kaya itinuturing po yan na royal game eh. Sa aking pananaw, ang isa sa mga dahilan po dyan bakit kukonti ang babae, dahil sa kultura na rin. Dahil marami pong mga bansa sa buong mundo na talaga naman ang babae ho ay hindi nabibigyan ng pagkakataon na sila po ay magkaroon ng katulad ng lalaki sa pamantayan sa sosyedad. No, lalo na sa mga Muslim. Ang babae talagang hindi binibigyan ng pagkakataon na maging pinuno o magpuno, no? At hindi lang naman sa Muslim countries, ano? Marami pang mga bansa na ang babae ho talaga ay nasa bahay lang. Kumbaga, sila ho yung mga gumagawa ng mga domestical o domestic helper sila. Nag-aalaga ng bata, nag-aalaga ng pamilya, nag-aalaga ng mga hayop. Sa bahay lang po talaga siya. Wala siyang pagkakataon na leisure time na katulad ng mga lalaki. Na kung saan siyempre leisure time po yan eh, na magkaroon ka ng leisure time, doon papasok ko si ang chess eh.
Pag meron kang extra time o meron kang availability, meron kang oras para po ikaw ay, syempre leisure time nga, eh makapaglaro ka ng royalty game o makapaglaro ka ng chess. Eh ang babae ho, hindi ganun eh. Kasi sa mga unang panahon talagang maging sa Kristiyano po, doktrina po yan eh, sa mga Kristiyano na ang babae eh magpasakop sa lalaki. Ang kanyang pangulo talaga, ang kanyang asawang lalaki. So ibig sabihin, kung ang mga kalalakihan ay talagang nagre-relax-relax, naglalaro ng chess, ang mga kababayan hindi po nabibigyan ng ganong pagkakataon. Karamihan sa kanila, gumagawa ng gawaing bahay, naglalaba, nagluluto, nag-asikaso sa mga anak, ano po, nag-aasikaso sa bukid, sa harden, o kaya <clears throat> nag-aalaga ng mga hayop. Yan ho ay masasabi ko isa sa mga dahilan eh bakit hindi sila nabibigyan ng pagkakataon na makapaglaro ng chess, no? <clears throat> Isa yan sa mga nakikita ko. At isa naman dyan sa dahilan din ay yung ang mga kababaihan natin eh hindi ho sila, wala silang access po doon sa mga chess education. Wala silang access sa chess training. Kaya nagkakaroon ng problema doon mga koys eh, dahil di wala na silang access dahil nga <laughs> sa bahay lang sila, di ba no? Kadalasan hindi naman sila, hindi katulad ngayon sa corporate world. Ngayon lang naman yan eh sa modern world eh, na marami na mga kababaihan. Pero siyempre ang chess po ay 1,500 na mahigit. Oh, 2,000 years na yata ang chess eh, na umiiral. At sa panahon na yon, talaga ang babae hindi masyado ganun ka-level pagdating sa sosyedad o sa lipunan. Sila ho ay nasa karamihan sa mga tahanan po. Kaya hindi sila nakaka-join dahil walang access sa chess education. Wala rin sila access sa mga training at yun nga nagiging problema dyan. And then yung pangatlo ay natanim na sa kaisipan ng karamihan po mga koys na ang chess ho ay para lang sa mga lalaki. Kasi dominated po talaga na mga lalaki ang chess eh. Maaring sa ganun, biglang tingin, nadi-discourage yung mga babae na sumali kasi, oh, naku, ba't ka sasali ka dyan eh, mga larong lalaki yan eh. Ganun ano ang nagiging pattern, no? Nagiging, nagiging norm yan na pagdating sa chess, eh, dominated po ng mga lalaki. Kaya nagkakaroon ng hesitation ang babae <laughs> na sumali sa mga tournament dahil nga dominated ho ng mga lalaki. At yan po, hindi, yan po ay in reality, makikita mo yan sa mga tournament, mga koys, ano? Makikita yan sa mga tournament, iilan lang ang mga babae, karamihan mga lalaki.
So, yan yung mga nakikita kong dahilan kung bakit po ang mga kababaihan natin kukunti lang talaga ang sumasali. <clears throat> Pero siyempre, hindi naman natin masasabi yan na ang mga babae mas bobo kaysa sa mga lalaki, no? Eh, sa tingin ko, sa panahon ngayon, hindi na uubra yan eh. Pero kung statistics at saka scientifically, kasi po, greatest scientist, no? Bilang lang ho yan, bilang lang sa daliri ang mga babae. Ganon din yung mga greatest inventor, mga lalaki din po sila. Pagdating po sa business, mga billionaires, mga lalaki din po. Wala hong mga masyadong mga babae. Ano kaya ang kinalaman niyan mga koys, no? Pati sa chess, on, nasama ang chess eh pagdating sa dominated ng mga lalaki. Oh, gaya ng sabi ko, ay nauna po kasi sa panahon talaga noon, hindi masyado expose ang mga babae. Kung paano naging expose ang mga kalalakihan kasi sa sosyedad, sa lipunan, eh talagang ang lalaki ang tinitingnan. Maging sa pamilya, lalaki ho ang tinitingnan, no? May mga religious nga po dyan na ang lalaki parang pag lalaki anak mo, parang napakaswerte mo eh, no? Pero siyempre sa ating pagpapatuloy, tulad ng sinasabi ko, kukunti ang mga babae. Dapat sana ma-break po yung barrier na yan para dumami ho ang mga babae, no? Bigyan po natin ang mga babae ng access sa mga training education, sa chess education, sa training. Bigyan natin sila ng access para ho magkaroon talaga sila ng sapat na panahon at lumakas ang kanilang laro. At magkaroon din sana ng super, kumbaga sabihin natin model. Sa bagay, nandyan na si Judith Polgar eh. Kung nagawa nga ni Judith Polgar yung ganong performance, eh bakit hindi kayang gawin ng mga babae? Sa tingin ko po, kaya din po yan eh. Kung anong footstep, kung anong mga ginawa ni Judith Polgar, no? Bigyan lang po talaga ng maraming exposure. Ang mga babae dapat sumali sa chess community, sa chess club. Sali ka. Sali kayo mga kababaihan, no? At bigyan natin sila ng access kung paano merong training, education ang mga lalaki, ganon din po sana. So sa tingin ko, yan pong mga binabanggit natin yan ay isa yan sa yan po ay mga basic lang. At sana kung po pwede ho, mag-comment po kayo mga koys kung paano pa dapat dumami ang mga babae na sumali sa chess at maging grandmaster. At kung meron pa kayong idadagdag doon sa mga binanggit ko mga koys, kung bakit kukonti, mga dahilan kung bakit kukonti ang mga babae na sumasali sa chess, no? Hindi ho natin sinasabi na mas matalino ang lalaki ha kaysa sa babae, hindi natin sinasabi yan. Pero may mga may binibigay po ako sa inyong mga field of discipline, eh wala talagang kukonti ang babae eh, no? Hanggang dyan lang po mga koy, sana po ay meron po kayong napulot na mga kapaki-pakinabang na mga information relative po doon pa din sa ating chess mga koy. Huwag po sanang makalimot na mag-subscribe at patuloy po kayong sana i-like nyo po itong aking podcast dahil ito ay kauna-unahang chess podcast sa Pilipinas. At yan po ay mapapakinggan din po sa Spotify at mapapanood sa YouTube. Pakishare lang po at pakihit ho ang notification button. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay mga koy, sa inyong pakikinig. Muli, ako po si Arena FIDE Master Castel. Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Ingat po kayo.